So malapit na tayo sa all sales inclusive. Baliktad pala, all inclusive sales, malapit na tayo. Ang palatandaan, landmark yung Shell. Shell gasoline station. Dito lang naman Shell dito eh. Then kakaliwa, yan, Shell na oh. Tapos kakaliwa tayo dito sa DHL. Yan mga boss. Wala palang Toby's na signboard. Pero may Toby's dito. Ayun oh. Ayan oh, Toby's. Ito yung mga truck ng Toby's. Tapos pasok pa kayo dito. Kailangan nyo pala ang valid ID. Or kahit anong ID ata. Di, valid ID nyo pagpapasok kayo dito. Tapos sabihin nyo, pick up kayo, may bibilhin kayo. Ayan oh. Ito, itong gray na gate, hindi yung red. Ayan, gate. All gate. Pwede yung mag-parking sa loob. Pwede rin sa labas. Pero pag kotse sa labas ata ako park dati. Ayan, pasok lang tayo. Nalobat yung <laughs> action cam natin. Dito na tayo sa office. Pwede naman daw mag-video. So ito yung products nila. Dami. Sure orig tayo dyan mga boss. Ito, kumuha ko to para sa hatch tsaka Brio. Pati silicone grease. Meron din oil. Oh. Yan, bendix. Punta kayo dito.
APAIX-9, isang piraso lang, pick up, walk in.
KYB, dito rin. Oh, wala silang lunch break. Punta na kayo dito. Splitfire.
Tama ba kuya? CP.
Head gasket meron din o Corolla. Federal Mogul. Oh, pwede tayong ano dito. <laughs> Tubig. Ano ito? Brake cleaner. May rotor din. Ito to. Ito yung kinuha ko. Oh. May belt din. DID chain. Ano DID chain? Ah, mga timing chain. Cabin filter meron din. Yun, nakauwi na ako. Ito yung binili ko. Para to sa Civic Hatch tsaka Brio. 190 lang to eh, Union. Oil filter. Japan, Japan. Japan daw eh. Mukha naman Japan yan. Tapos to, kailangan ko dito. Maubos na yung ano ko. Silicone compound. Para sa mga bushing, grease ng bushing, LCA bushing. Ito yung NGK. Gagawin ko lang reserva.
Urig to. Mas mahal nga dito, 7. Hindi, 750. 735 pala. Sa website, parang 599. Eh, website sa Shopee nila, 599 o 550. Kaya, ito lahat ng sign na orig nandito. Makinis. Makinis yung thread. Dito, makinis. Siyempre, yan yung authorized distributor. Hindi naman pwedeng peke yan. Mahirap kasi bumili sa tabi-tabi tapos peke, di yari tayo. So, yun lang. Gusto ko lang pakita sa inyo kung interesado kayo dito. Yung sa kasa kasi na Honda, 500 yung ganito. Ito mabigat din, mukhang maganda laman. Subukan ko to kung okay. So, yun na muna. Sablay yung ano ko, sablay action cam ko. SJ yung nabili kong battery, ano. 20 minutes lang lobat agad, 1080, 60 FPS. Try ko siguro 30. Kaso ang pangit i-record niya. So yun lang mga boss, kung gusto nyong puntahan yan, kayo na bahala. Or order na lang kayo sa ano, Shopee ng ganito. Ilalagay ko yung link. Si NGK ano yun eh, Philippines. Lagay ko na lang doon para mas makamura kayo. Tsaka kung sa ibang lugar kayo, probinsya, pwede kayong mag-order niyan. Orig talaga yan, no doubt to. May seal po, hologram. O siya, kain na ako. Init.